Nani?
Joy to the world, joy to the world, joy to the world, the Lord has come, the earth receive our King. Let carry on, prepare him room, repeat the sound and joy, repeat the sound and joy, repeat. One, one little monkey, jumpy dumpy, Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo, kayo pong nakaupo, subukan niyong tumayo. Ng boss na mamas ko. Mamas ko lang, sir. twenty, sir, twenty. Wala ka na ibang barya dyan, sir?
Wala po.
twenty lang?
Wala po.
Sigurado ka, sir?
Oo.
Eh, thank you, sir. Ah. Thank you, thank you, thank you. I love you, thank you. Thank you po, sir. Merry Christmas. Twinkle, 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 little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Te, namamas ko lang, te.
Wala akong pera eh.
Ha?
Wala akong pera.
Ate, December one na, te. December na, magpapasko lang, te. Kahit magkano lang, te.
Wala akong bonus, wala akong trabaho.
Ha?
Wala akong bonus, wala trabaho.
Wala ba, te? Eh, ibang kanta na lang. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. Sampung mga daliri, kamay. O, te, yan. Okay na, te. Mamas ko, te. Hindi pwede, hindi, te, hindi pwedeng wala.
Wala nga akong pera.
Wala ba? O, sige, ako na lang magbibigay sa'yo. Wala, wala ka ba talaga? Wala ka talagang pera? O, ako na lang magbibigay sa'yo. O, Merry Christmas. Ako na lang magbibigay sa'yo kasi wala kang pera, di ba sabi mo? O, ayan. Ah, thank you. Ang babait ko. Thank you. Pasko na na, Pasko na na, Pasko na na. Naman, o kay tunay ng araw, Paskong nagdaan, di na ba kailan lang? Ngayon ay Pasko, tayo tayo magmahalan. Ngayon ay Pasko. Tayo ay mag-awitan. Pasko, Pasko. We wish you a Merry Christmas and a Happy New...
Pasensya na po.
Ha?
Ito na lang po ang aking pera eh.
Ito lang, lollipop?
Opo. Pwede po ba ito?
Hindi, gusto ko kasi, gusto ko barya, te. Gusto ko barya.
Ay, wala po akong barya. Ito na lang.
Ay, hindi pwede yun, te. Baka gumalaw to. Baka gumalaw. Barya, barya.
Ay, wala po eh.
Ba Walang barya, te?
Ito na lang po. Oh. Wala po eh. Oh.
Kahit magkano lang, te?
Wala eh. Ito na lang.
Ito lang ba?
Mm, ito na lang.
Sigurado ka, ito? Wala ka ba talaga barya dyan?
Wala po oh.
O, lagyan na natin ng barya yung ano mo, bulsa mo.
Wala,
Ako na lang magbibigay sa'yo. Total, Pasko naman eh, ha? O, ako na lang magbibigay sa'yo, ha? Wala kasi barya, sabi mo eh.
wala nga po eh.
Wala talaga. O, sige, sige. Thank you, thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Ako na nag-thank you, ha? Thank you, thank you, te. Thank you.